Brigada News F M Batangas sa detalye. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magpapatuloy pa rin bukas, araw ng Linggo, July thirteen, twenty twenty-five, ang pagsasagawa ng search and retrieval operation ng P C G para sa mga nawawalang sabungero sa lawa ng Taal sa may bahagi ng Laurel, Batangas. Kanina, umabot ng halos walong oras ang sinagawang search and retrieval operation ng mga technical divers kung saan na-recover nila ang dalawang suspected object kahit na zero visibility ang ilalim ng lawa. Ayon kay P C G Commodore Geronimo Tovilla, kapa-kapa na lang ang ginagawa ng mga technical divers sa ilalim ng lawa.
And, uh, may may underwater current din yan, no? Yung uh, area na yun. Ang, ang Taal Lake ay very challenging na, na, na area para magkakanda ka ng diving operations.
Dagdag pa ni Tovilla, naglalagay rin sila ng markings of flotation device para sa mga technical divers.
Para mamarkahan natin and yung mga divers, uh, hindi ka ma-disorient sa bottom to, reloc- to locate again those things na nakapa mo doon. So, ganyan yung challenge din.
Samantala, ang mga na-recover ng mga suspected object ay hawak na ng SOCO upang isailalim sa pagsusuri. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Adam Taruc ng one oh four point seven Brigada News F M Batangas, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, umalma naman ang Philippine Coast Guard sa mga tila may agam-agam sa ilang sako ng mga buto na nakita sa Taal Lake sa kasagsagan ng paghahanap sa labi ng mga nawawalang sabungero. May report si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa unang araw ng search and retrieval operations ng Philippine Coast Guard sa labi ng mga nawawalang sabungero, dalawang sako agad ang kanilang na-recover sa ilalim ng Taal Lake. Sa kabila nito, may agam-agam ang mga netizens na planted o inilagay lamang ang mga na-recover na sako. Ang P C G pumalag sa alegasyon.
Hindi kami mag-aaksaya ng panahon dito. At uh, nung risk, nakita niyo yung risk, no? <clears throat> Lalo na sa mga divers namin. Kung ganun lang yung, uh, yung uh, appreciation namin sa paghahanap. Kami, yung aming puso at isip, talagang linalagay namin dyan. Uh, every time we do the dive, nakalagay yung kalahati ng uh, katawan ng mga divers namin sa peligro.
Hindi raw dapat gawing biro at bigyan ng spekulasyon ng operasyon ayon sa P C G.
May peculiarity tong operation na to. Unang-una, hindi naman to simpleng uh, kung ano lang krimen. Ang hinahanap natin, it entails D N A. Kaya nga nandyan yung SOCO, yung forensic,
Paliwanag pa ng P C G, gutay-gutay na ang mga sako nang makita sa ilalim ng lawa, kaya kailangan ingatan ang pag-angat sa mga ito.
To keep it safe, no, pag inangat, iniibabawan natin siya ng fine mesh net para ma-preserve mo. Kasi kung iangat mo yan in a seventy feet na depth, paakyat, maaaring mawala na yan, no? Magsabog-sabog.
Inaasahan naman ng P C G na darating ang mga underwater remotely operated vehicle ngayong linggo na malaki ang maitutulong para mahanap ang mga labi ng missing sabungeros. Samantala, kailangan pa umanong suriin ang laman ng mga nadiskubring sako sa Taal Lake nitong Biyernes.
I cannot say anything about that kasi sila yung nag-take charge kagad. Nakita nyo once na nakuha para ma-preserve yung integrity ng mga nakuha ng divers natin, ikinalalagay kagad appropriately sa isang uh, bag, no, para hindi siya ma-contaminate at uh, ma-handle natin na maayos kung yun man ay parte man ng uh, katawan ng tao.
Hindi pa naman alam ng Department of Justice kung buto ng tao ang nilalaman ng puting sako na narecover ng mga otoridad noong Huwebes sa Taal Lake. Aabutin ng isa hanggang dalawang araw ang forensic examination para matukoy kung buto ng tao o hindi ang narecover. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tiniyak naman ng Malacanang na walang cover-up sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Kasunod ito ng pagkakadiskubre ng mga hinihinalang buto ng tao sa Taal Lake. Gita Palasyo, tuloy ang investigasyon at sisiguraduhing mananagot ang dapat managot kapag napatunayang may kaugnayan ito sa kaso. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Malacanang na walang magiging cover-up sa investigasyon kaugnay ng mga nawawalang sabongero kasunod ng pagkakadiskubre ng mga hinihinalang buto ng tao sa Taal Lake. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, malinaw ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Dapat tuloy-tuloy ang investigasyon sa kaso at siguruhing hindi ito mababaon sa limot. Batay sa ulat ng Department of Justice, sasailalim pa sa forensic examination at D N A testing ang mga narecover na buto upang matukoy kung may kaugnayan ito sa kaso ng mga sabongerong apat na taon nang nawawala. Ang mga buto ay natagpuan ng Philippine Coast Guard nitong Huwebes sa bahagi ng Taal Lake habang nagsasagawa ng inspeksyon sa lugar kung saan umano itinapon ang mga biktima. Dagdag ng palasyo, kung mapatunayang may kaugnayan ang mga buto sa kaso, lalong paiigtingin ng administrasyon ang pagtutok para makamit ang hustisya ng mga pamilya ng mga missing sabongero.
Sa Pangulo po, dapat po talaga ay uh, mas alamin pa kung ito pong mga natagpuan ay uh, talaga may kinalaman po sa nasabing uh, kaso ng mga missing sabongeros.
At kung ito po ay mapapatunayan talagang konektado, ito'y nagpapakita lamang na ang Pangulo at ang kasalukuyang administrasyon ay uh, tutulong upang makamtan ang hustisya para sa mga biktima. At uh, hindi po ito uh, pababayaan, hindi po magkakaroon ng cover-up. Tuloy-tuloy pa rin po ang pag-iimbestiga. Yan po ang nais ng Pangulo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ibang mga balita naman po, ngayong araw ginugunita ang ikasyam na anibersaryo ng arbitral ruling na pumapabor sa Pilipinas sa usapin ng West Philippine Sea. Ngunit habang nananatiling matatag ang posisyon ng bansa, kinikilala rin ng Philippine Navy ang patuloy na hamon lalo na sa aspeto ng information warfare ng China. Narito ang report ni Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
July twelve, twenty sixteen, isang makasaysayang araw para sa Pilipinas. Kinilala ng Permanent Court of Arbitration na walang legal na batayan ang nine-dash line ng China na sumasaklaw sa halos buong South China Sea. Ngunit siyam na taon matapos ang desisyong ito, nananatiling hamon ang kilos ng China sa West Philippine Sea.
What I could say is that the escalation is more on the narratives. The information warfare being waged against us, the false narrative, the malign influence being given out, that has increased. But on the actions, I will need to do a more in-depth assessment on that.
Pagdating naman sa aktwal na galaw sa karagatan, inamin ng opisyal na pabago-bago ang kilos ng China.
Over the years, it, it's not a steady increase. There will be times that they are aggressive, there are times that they are aggressive or coercive, there are times that they are not. So it is a up and down. It fluctuates. It's not a steady increase of aggressiveness.
Partikular na nabanggit ang ilang insidente noong twenty twenty-three sa Ayungin Shoal at agresibong galaw sa Bajo de Masinloc noong twenty twenty-four.
They were aggressive in twenty twenty-three during the RORE missions to Ayungin Shoal. They were aggressive in twenty twenty-four in Bajo, Bajo de Masinloc. But for years before that, I have to check.
Napansin din umano ng Navy na mas kalmado ang kilos ng China kapag may presensya ng Foreign Navy sa M M C A o itong Multilateral Maritime Cooperative Activity. Ngunit matapos ang naturang aktibidad, bumabalik muli ang agresibong hakbang o aktibidad ng China.
During the conduct of the M M C As, they are, so to speak, behaved. No coercive and aggressive actions.
So the presence of foreign navies causes a short change, a temporary change in their behavior. But after the M M C A, they start being aggressive and they give out their narratives as if to show that they are still there and they are still a force to reckon with.
Samantala, muling iginiit ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang paninindigan sa pagtatanggol ng soberanya ng bansa sa W P S. Magpapatuloy din ang kanilang maritime at aerial patrols at pagpapalakas ng ating maritime domain awareness upang mapanatili ang seguridad at maprotektahan ang kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Bukas naman ang Department of Education o DepEd na makipagtulungan sa Office of the Ombudsman kaugnay sa mga kasong isinampa laban sa ilang dating opisyal ng ahensya. Ito ay ukol naman sa umano'y irregularidad sa pagbili ng mga laptop para sa mga guro noong twenty twenty. Maalang, maalala pong kabilang sa mga kinasuhan ay sina dating Education Secretary Leonor Briones at dating P S D B M Chief Christopher Lao. Batay naman sa resolusyon ng Ombudsman, may pananagutan ng mga naturang opisyal sa procurement ng two point four billion pesos na halaga po ng laptop na tinukoy ng Commission on Audit o C O A bilang overpriced at luma na. Ayon naman sa DepEd, wala nang kaugnayan sa kasalukuyang pamunuan ang mga nasangkot. Dahil dito, tiniyak ng ahensya ang buong suporta sa investigasyon at kahandaang magsumite ng mga dokumento para sa mabilis at patas na proseso.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang I C C hindi na umano pakikinggan ng anumang resolusyon o pahayag ng domestic authorities upang pauwiin sa bansa si dating Pangulong Duterte. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Minaliit ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima ang resolusyong inihain sa Senado na nananawagan sa agarang pagpapauwi kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pilipinas mula sa kustodiya ng International Criminal Court. Ayon kay De Lima, political posturing lang ang hakbang at walang bigat sa aspetong legal sa kinahaharap nitong kaso. Wala na anyang kapangyarihan ng gobyerno na pabalikin si Duterte sa bansa. Ipinaliwanag ng kongresista na ang I C C ay isang independent international tribunal na may sapat na jurisdiksyon sa umano'y mga krimeng ginawa ng dating Pangulo sa ilalim ng madugong War on Drugs campaign. Hindi umano basta na lamang matitinag ang I C C sa mga local resolution at hindi pakikinggan ang sasabihin ng domestic authorities.
Giit pa niya, maaari lamang i-take note ang mga mosyon na ihahain, ngunit hindi pagbibigyan ng I C C ang mga usapin ukol sa pagpapauwi. Para kay De Lima, mas makabubuting hintayin ang aksyon ng I C C sa pending request ng kampo ni Duterte para sa interim release. Mababatid na ang resolusyon sa Senado ay inihain ni Senador Robin Hood Padilla at nilagdaan ng mga kaalyado ng dating Pangulo na Senador, na sina Senador Bato de la Rosa at Bong Go. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinabulaanan mismo ni Vice President Sara Duterte ang larawan ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na kumakalat ngayon sa social media. Sa larawang ito makikita kasi ang matandang Duterte sa kama ng ospital, nakahiga, tila bedridden na at may dalawang band sa kamay. Ayon naman kay V P Sara, fake news lang ito. Sa isang panayam, sinabi naman ng pangalawang Pangulo na malamang naman ay edited lang ang naturang larawan. Wala rin umano ang kanyang ama sa hos- hospital detention unit. Nakakapaglakad-lakad din anya ito at hindi kailangang manatili sa kama. Sa huli naman sinabi ni V P Sara na bagamat malaki ang binaba ng timbang ni dating Pangulong Duterte, malusog pa rin ito sa pangkalahatan.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nakisabit o nasubukan nyo na rin po bang sumakay ng jeep na tanging kalahati na lang ng puwet ninyo ang sakay pero nagbayad ka naman ng buo? Sabi po ng L T F R B, may magbabantay na raw silang team para maiwasan ang Sardinas Gaming sa mga pampublikong sasakyan. Update kung sinusundan na ng ilang P U V drivers at operators ang anti-Sardinas policy. Alamin po natin sa report ni Brigada Ann Cortez. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ay, pawis! Traffic! Ay, pawis! Traffic! Siksikan pa! Ano ba yan? Well, yan ata ang Instant Filipino Commuter Starter Pack dito sa Pilipinas. Pero para maiwasan na nga ang malasardinas na siksikan sa loob ng mga pampublikong sasakyan, muling ipinapatupad ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang Anti-Sardinas Policy nitong July nine. Ang Anti-Sardinas Policy ay naglalayong pigilan ang pagsasakay sa mga pampublikong sasakyan ng sobra-sobrang pasahero na para bang mga isda sila sa loob ng lata ng sardinas. Ilang araw nga matapos na ipaalala ng L T F R B ang tungkol dito, ang katanungan, nasusunod na kaya ito ngayon?
Well, yan ang ating aalamin sa ating adventure ngayong araw. Syempre, kasama ang inyong makulit at syempre, ang lakwatsera inyong kabrigada na si Brigada Ann Cortez. Before tayo sumakay ng ano, jeep, magbayad po tsaka para po mahiyain. Eh syempre, isi-share ko muna sa inyo ang aking mga basic essentials na talaga naman dala-dala ko tuwing as a commute person. Syempre, nandito yan sa ating bag. Yay! Ito na yung bag. Ito tara, papakita ko sa inyo ano laman. Well, syempre, unang-una dyan yung aking eksakto na pamasahe para, alam mo na, bayad po. Number two, we also have reusable mask para iwas, ano, langhap ng usok na for the mabaho talaga. Number three, syempre, meron din tayong alcohol para sanitize, sanitize lang, lalo na't hindi naman natin alam kung sino yung mga nakakasama natin o kakasalamuha. Number four, tissue kung merong uh, masyadong mainit o kaya panyo, pamunas na mga pawis at tag-ulan na, eh dapat hindi rin naman iiwa-iwanan yung ano, umbrella, payong, para naman iwas dito nga sa tag-init at the same time sa tag-araw. At ito na nga ano, mga kabrigada, susubukan na nga nating sumakay ngayon dito sa jeepney. At titingnan natin kung okay na ba talaga, wala na nga bang sardinas na tinatawag na at hindi na nga ba masikip. Ayan, nakikitabi po. Ayan. So, dito sa pagpasok natin, maluwag pa siya, no? Wala pa masyado, pero may mga kasakayan na tayo ngayong mga pasahero. Ayan, tara. Well, mga kabrigada, no, after thirty minutes nga na pagbiyahe natin, no, kanina, maluwang pa talaga nung pumasok tayo, sumakay tayo kanina dahil sinusundan nga daw nila yung maximum capacity. Do kanina, bago tayo umalis, doon nga sa mismo sakayan sa Pasig, eh nagkaroon na rin ng ano, tumatayo dito, kumbaga yung parang standing na tinatawag nila dito sa may labas nung ano natin, pa-jeep. Pero ngayon, so far, doon sa thirty minutes natin, ang napansin lang natin dito sa paglilibot natin, kapag ka sobrang sikip, parang tagilid kasi kanina may nadaanan tayo na traffic. At dun sa traffic, kung may kadikit-dikit ka at talagang parang sardinas ka, talagang pawis na pawis ka. At syempre, kung papasok ka pa sa trabaho, eh mukha ka ng ano, no, kumbaga, parang hindi ka na presentable. Ayan, Nay, kayo po ba, somehow na experience nyo na po ba itong, kumbaga, yung sasakay ka ng, ano, ng jeep na sobrang sikip?
Oo, maraming beses na.
Mm-hmm.
Lalo na pag pasukan, siksikan talaga pag last hours.
Mm-hmm.
Yun, ma-experience mo talaga yun. Mayroong mga nakatayo. Pre, nahihirapan ka kasi ano eh, kaya lang nagmamadali ka. Eh, ah, gagrab mo na lang.
Mm-hmm. Matatandaan ayon kay D O T R Secretary Vince Dizon, kailangan mapatupad ito na mabuti upang maiwasan ang overloading na siyang nagdadala naman ng discomfort sa mga pasahero at syempre possible na aksidente tulad naman nangyari sa nakaraan. Kung hindi nga makasunod sa batas ay maaaring pagmultahin at maparusahan base sa nakalagay sa Joint Administrative Order Number twenty fourteen dash zero O di kaya suspensyon o kanselasyon ng kanilang Certificate of Public Convenience. Aware po ba kayo dito sa anti-sardinas?
Yes, aware kami dyan. Pero ang sinasabi ko nga, sana, yung sinasabi nilang <laughs> sardinas, eh tingnan nga po nila yung mga yung mga nakakoop at saka yung mga nakakooperatiba. Halos magpalitan na rin po ng muka. Napakahirap dahil mukha sa mukha eh, nagdidik, nagsi, nagkakanda dikit-dikit niya eh. Wala nga lang sabaw.
Sa bawat araw nga ng hintayan at maging siksikan, isang bagay lang ang malinaw. Ang mga karaniwang commuters sawa na sa pangako. Kaya ang katanungan ngayon, sapat na nga ba ang anti-sardinas policy para maayos ang sistema na ito o panibago na naman ba itong polisiya kung saan makakalimutan rin ito matapos ang buwan o di kaya ay taon? Muli, ako po si Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.